Nakakayakap. Kaka. Gagraduate din yan sa 27, ano ba? May uniform din yan eh.
Oo nga, meron.
Nagawa ko. May nameplate din.
Galing-galing ah. Wala, hala.
Oh, read ka na lang, read. Read ka na, dali. Read ka, read. Read mo. Read mo siya. Oh, kinuha ba?
Wala na.
Kinuha na.
Konti yung ano nila, no menu.
Ayun na.
Ako, konti.
Sarado na to.
Baka sarado lang.
May band dati yan eh.
Oo nga. Sarado nga. Alam ko, dyan yata kami kumain nun eh, nila Tita Ina.
May band dati.
Natalo nito, no? Hala! Thank you. Nahulog yung baka masipa.
Layo yung narating ng ka.
Nasaan yung isa?
Ito, nakasuot sa kanya.
Sabi, ang ganda ng mukha niya Spider-Man. Bitin tayo nun.
Ay, God.
Galing, hindi remote.
Ah, may remote? Tignan, no?
Collector's item. Uy, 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 uy.
Collector mo, ano, collection mo, sapatos. Kasi, ang laki ng paa mo. Sa linggo pa lang eh, sikip na. Sinira ko na nga yung reflect sa birthday. Eh, dangerous to, loko. Diba? Magpugman ka. Tinapon ko na sa dagat.
Ay, wala na.
Ang kulit mo kasi. Tinapon ko na.
Tapon ko na rin sa dagat. Tapon ko na. Wala na.
Wala na.
Yeah.
Babay na, babay na.
Tapon ko din to. Tapon ko din yan. Gusto mo? Eh. Wala, tinapon ko na. Kasi ang likot mo eh.
Wala na.
Kaya ka kay Kuya Pepeng ng bago ng pinggan dito.
Nabasag ba yun? <laughs> May bata yun.
Wala na.
Nakita.
<laughs>
Nakita mo? Hindi? Eh, hindi nakita.
Huli, huli.
Aha. Read ka na, read.
Palagay ko yung mga sa likod ng Novo, bukas yun. Mga kainan.
Ewan ko lang.
Hindi, kainan lang.
SM din yun eh.
Kaya bukas lang.
SM dati, bukas na. Ewan ko, nalilinis si Henry ano.
Mayaman na siya masyado.
Kaya bukas yan siguro.
Dati na.
Kahit Friday.
Walang nagkakaunti.
Ano nga yata yun eh, no? Mababa pa nga yata sa minimum yun eh, no? No, ang SM?
Ay, yung wig.
Hindi ko lang din. Siguro, baka sa Mega Mall. Baka pa.
Oh, sino kaaway mo?
Sana pag sipol ng ngipin mo ni Bebe, ganun din, maganda.
<laughs>
Nakatawa naman mag-isa.
Ano? Ah, dede daw.
Eh,
Ay, hindi, hindi.
nanggigigil kanina. Hindi na pa dede nga naman eh.
Dede naman pala eh.
Hindi niyo ba maintindihan na sinasabi ko?
Kala ko kung ano eh. Nanggigigil eh. Dede pala.
Hindi maintindihan na sinasabi ko eh.
Dede naman pala eh.
Dede naman eh.
Sorry, hindi agad naintindihan. Deding-dedi ka na pala.
Eh kasi maano ka dito, nasasaktan ka. Hoy.
Sarap ng hangin eh. Tuloy-tuloy.
Kanina ko pa nagbibideo.
Si Mami, dede, dede.
Oo. Nana.
Oh, ayan na! Ayan na! Ayan na!
Galit ka ba? Sabi ganyan.
<laughs>
Magawa lang.
Wala na. Oh, you close it. Wow, very good.
Galing, galing. Ah.
Put on the happy.
<laughs>